Great Vita Morning! First Beta Plus, Elite Visionary Cotabato Global. Kumusta po kayo? Power! Ay, grabe. Okay, going po ako ngayon sa school ng, ayan, ng baby ko kasi hatid ko siya sa ah, ah, ano niya, school niya. Ah, ngayon lang ito kasi meron siyang project na kailangan namin mabili, ah, kung saan ay ah, hindi natin na hindi siya nakabili kahapon. So kulang na yung oras niya kaya ah, ihatid natin siya. So naalala ko ngayon, going kami sa ah, Regional Science School dito sa sa B A R M. Okay. Naalala ko noon, uh, ako rin ay uh, nung kabataan ko rin ay hinahatid din ako ng tatay ko. Uh, yan. Maraming maraming salamat, tay. Okay. Uh, alam ko nasa uh, ano ka na ngayon, mabuting kamay. Okay. So naalala ko noon na hinahatid mo ako oh, during my elementary days. So ngayon ako naman ang naghahatid, di ba? Grabe ang buhay, sabi pa nga, cycle of life. So kung ano yung ginawa sa'yo ng magulang mo, okay, lalo na yung mga kabutihan na ginawa nila, yun din ang uh, iparating mo dito sa magiging pamilya mo. Okay. So ang pinaka mag, uh, ano talaga natin, mentor, coach, okay, ang ating magulang, no? So ano yan, babalik at babalik yan sa'yo. Oh, nasa ano mo yan, tinatawag na subconscious mind. So kailangan uh, mag-invest tayo ng mga good deeds, no, sa ating pamilya kasi maalala at maalala yan nila. Wow. So ito ngayon, uh, laking pasalamat namin, okay, ng aking pamilya, okay, lalo na kay Missus, ang angel ng buhay ko dito sa First Beta Plus. So napakaganda, napaganda ngayon yung kwento ng aming buhay. So yung buhay pala natin, it's a matter of decision. So nag-decide kami noon na idagdag sa aming ginagawa ang First Beta Plus. At ito na ngayon, di ba? Oh, nakakaluwag na tayo sa ating uh, pamumuhay.
So kung hindi pa kami nag First Beta Plus, talagang siguro hindi namin marating anumang meron kami ngayon. So ibig sabihin pala, kailangan nating uh, makahanap. Okay, kailangan nating makinig, kailangan nating uh, i-analyze, pag-aralan ano man yung buhay na gusto natin marating sa sa hinaharap. Kasi kung ano yung buhay natin ngayon, yun ang desisyon natin kahapon. Kung ano ang buhay natin sa hinaharap, yan ang desisyon at gagawin mo ngayon. So dito sa First Beta Plus, alam nyo na, ang negosyong ito ay napakaganda kasi dito magtutulungan tayo. Hindi mo man alam ang negosyong ito, tulungan ka, hindi ka pabayaan. Ang maganda dito, dalawang taon, pinakamatagal ang limang taon, kaya mo nang uh, umasenso at matupad ang mga pangarap ng iyong pamilya. At ito na po yung nangyari sa aming pamilya ngayon. Okay? So dito na ako sa Regional Science School. Wow, it is a documentary na naman. Okay, na alhamdulillah, thanks God.